Totoo po ba? Minsan, pagdating sa paggastos, may mga tao mas nauunang gastusan yung gusto nila kaysa kailangan nila. Sino po aminado? Madalas ganun ka. Mas nauuna mong gastusan yung gusto mo kaysa doon sa kailangan mo. Kailangan mong magtabi para sa emergency needs ng family mo, pero mas inuna mo yung bakasyon na gustong-gusto mo. Sino rito aminado? Kailangan mo magtabi para sa pag-aaral ng anak mo, pero mas inuna mo yung mga luhong pambata eh. Sa mga nanay, sino aminado? Alam mo na kailangan mo magtabi para sa pag-aaral ng anak mo, pero mas inuna mo yung mga luhong pambata. Pinagparty mo sa Jollibee, pinag-birthday mo sa mamahaling event place, inaraw-araw mo pagpunta sa Kidzona. Sino aminado, mga nanay? Kailangan mo magtabi para sa pagtanda mo, pero mas inuna mong i-treat ang buong angkan mo. Sino rito ganon ang kanyang attitude? Alam mo na isang araw hihinto ka ng paghahanap buhay, pero kapag nagkapera ka, wala kang ginawa kundi i-treat ang buong angkan mo. At the end of the day, pag kinailangan mo na ng emergency fund, hindi mo naman marireimburse lahat ng ginastos mo sa bakasyon eh. Hindi mo marireimburse yung mga pinamparte mo sa anak mo. Hindi mo marireimburse yung mga pinang-treat mo sa angkan mo.